Hindi kaya mo na. Kasi marunong ka sa maliit, di ba? Go!
Uy, uy, mami, mami, mami. Pag nagkalabog ako, ano, sabihin mo ako. Paano po magbababa?
Pag... Uy! Aba! Ay. Tulong na.
Hello mga mamis, pagka-uwi nga namin dito sa bahay, ito na nga at nagpaturo na nga sa akin talaga si Kyle na magbike. Marunong naman talagang magbike si Kyle pero masyado nga talaga tong mataas para sa kanya. Sa daddy niya kasi tong mountain bike na to. Mga nakatatlong try nga si Kyle dito bago nga talaga niya matutunan talaga ng maayos.
Mga to.
Daddy niya nga talaga ang magtuturo sa kanya kaso nga may ginagawa kaya naman sabi nga kay Kyle maya-maya ng konti.
Te.
Makulit talaga tong si Kyle kaya naman sabi niya siya na nga lang daw mag-isa.
Na.
Nakita ko nga kaya naman ito, sabi ko nga ako na nga muna.
Pag
Pagbitaw ko nga sa upuan ng bike ni Kyle, ito na nga at nagtatatakbo na nga ako at sinundan ko nga.
baka
Baka kasi mamaya ay magbuhal nga dito lalo na pag niliko niya.
pero
Pero nung niliko naman niya, hindi ko talaga siya hinawakan at ito na nga nakaliko nga talaga ng maayos si Kyle.
kaya
Kaya naman na ni Kyle pero yung pagbaba nga lang talaga ay hindi niya masyadong kabisado.
ah
Bigla nga bumaba si Kyle kaya naman ito muntika na nga talaga siyang masubsob.
in
Try ko na nga para maipakita ko nga talaga sa kanya.
Eto, gaganyan ka lang, oh. Gaganon dito ka muna, oh, ganon. Oh, oh, kaya mo.
Eh, malaki ka, siyempre ka.
Go. Basta yung tinuro, hindi kita ani pag nagkalabog ka. Oh, yun, ganon lang. Yay! Yay! Marunong na, yay! Yay!
Haliko! Paano naman pagka ano ka bababa ka? Yung tinuro ko sa'yo kanina kung paano yung bababa. Matututo lang yun. O, ganun lang! <laughs> Oh, yay! Yay! Nakakatuwa nga lang, paano ba naman kasi napakadali nga talagang turuan ni Kyle.
Kaya,
Kaya naman napapatalon-talon talaga ako dito. Ayan, umupo na nga ako at sinabi niya nga sa akin na hayaan ko na nga lang daw siya para matutunan niya nga daw talaga to ng mas maayos. Hindi ko na nga inalalayan at sinundan pa nga dito si Kyle.
hindi ko, dahil,
May tiwala nga ako sa sinabi niya kanina na kaya na nga talaga niya.
tig,
Tignan niyo naman at nag-iisang kamay pa nga talaga yan dito sa bike.
sa susunod,
Nga daw talaga ay motor na yung ituturo sa kanya ng daddy niya.
bigla,
Wala na nga lang talagang napatingin si Kyle. Paano ba naman kasi alam niya nga na ayoko talaga siyang magmomotor.
tor,
Pagkatapos nga ng daddy ni Kyle, nalaman nga niya na kaya na nga ni Kyle.
kay,
Tuwa nga yung daddy niya at sa susunod nga daw, hindi ko nga naturo dito kay Kyle yung pagsiship nga talaga ng cambio.
ang hindi, kaya,
Kaya naman sabi nga ng daddy niya sa susunod nga yun naman yung ituturo kay Kyle.
sa,
Sa ngayon ay eto muna nga daw para daw mas ma-enjoy muna ni Kyle to.
me,
Medyo matigas nga yung upuan ng daddy ni Kyle sa bike niya kaya naman ito nagkaroon nga talaga ng pasa si Kyle, Diyos ko.
po,
Pero kahit nga nagkaroon ng pasayan, hindi pa rin tumitigil. Paano ba naman kasi gusto niya nga talagang magbike dito sa bakuran.
nai,
Naiinip na din kasi talaga siguro si Kyle dito sa bahay. Yun lang, thanks for watching.
yun,
Bye-bye!